Maayong hapon, kini na pod si Swerte Swertres og happy kay ta karon kay nakapadaog ta straight o kaning kinsay nakataya ani pahabol 320, no? 320 gahab pahabol ni. So ang nigawas sa 2 PM, 320 gyud straight. So congratulations. Upat na kadaog ha, upat na ko kapadaog since gahapon. So nagsugod ko og upload kato pang Martes, no? Sulod sa tulo ka adlaw nakapadaog ta og kaupat. So kung mahimo, subscribe mo sa akoang YouTube channel kay aron maka-live na ko kanunay. Kaupat ha, kaupat. Kaupat na ang akoang padaog. Mao na akong promise, kaupat mo padaog ko og daghan sa usa ka semana og ingon ko tulo, upat, o upat na, wa pa, Biyernes pa, alas 2 pa, napay alas 5, alas 9, ugma pa, Sabado ug sa Domingo. So magsalig ta sa atong labong makagahom nga maoy naglamdag sa ako ani kaning mga numero nga akong gipanghatag nga pertigyong nagabaga. So salig ta ni Lord. Salig ta sa iyang linamdagan nga number nga gihatag kanato. Og congratulations sa naka taya ani. Sayang kay kung wala mo nakataya kay ang akoang channel manggod kay labyan-labyan lang sa <laughs> okay ra kay bag-o pa man. Kaya so again, kaupat na ko nakapadaog sugod gahapon karon, no? Promise nako is tulo o kaupat ang akong ihatag nga padaog sa usa ka semana. Karon sa sulod sa duha ka adlaw, tulo ka adlaw, upat na, napay daghan nga umaabot. So salig ta sa makagagahom, salig ta kay ilinamdagan niya, gihatag niya ang correct nga makita nato ang pattern nga kanang ginasuno gi sa statistical pattern dinhi Nga gilamdagan ta nga atong makita tungod sa atong makagagahom nga nagbantay sa ato, nagtabang kanato kanunay aron malipay ta. So subscribe na mo sa ani nga channel para madaghan na ta, no? Salamat sa nag-subscribe na na may nag-subscribe. So congratulations sa congrats. Congrats gyud sa nagtaya, no? Congrats. Congrats. Dako na to ha. Congrats. Okay, daog kana mo ginang nambira, no? Mo ginang nambira. So, ato na ta. Oh, so kana balik ko na to na og congrats, <laughs> no? Oh, congrats. Kana. Kabta sa plastar. Oh, basta congrats, no? Oh, and ana siya maghatag sa ato og kalipay si Lord, no? Ana siya. Basta mosalig lang ta sa iyaha. Kay siya man gud ang naghatag og mga, siya ang naglamdag ba nga ato ang number ang atong makit-an, no? Kani mga nagtago-tago lang ang mga number nga mugawas, no? According to statistical patterns, kay ako nang giingon, wala gyud ta nagpataka og hatag og numero, nagsunod gyud ta sa probability and statistics kay hilig lagi kay ko og Probability og statistics, mo na ako ang ganahan.
Pudding.
So mo na nga mo ma-apply na ako dinhi ba.
I don't like
So mo nang ato ang ginahimo. So
Strawberry.
Unta ma ganahan pud mo nga mo subscribe sa akong YouTube channel kay makadaog man yun mo nganhi, no? Makadaog gyud mo diri sa ani nga channel. Basta mukuyog lang mo sa akoa, mangayo taglamdag sa makagagahom, salig lang ta sa Dios, no? Kay mao man na iya hatagan jud ta niya og kung mosalig ta sa iya.
Chocolate. Pudding. The flavor.
Dili man ni ako ang number, nakita nako ni tungod kay gilamdagan sad ko, di man ko makakita ani og di ko niya tagaan. No, so salig ta kanunay sa labong makagagahom nga maoy naghatag ani nga number. So siya gyud ang naghatag kay siya man ang naglamdag, no? So muna nga Nagsalig ta, nagtuo ta siyang kagahom nga kanang sa iyahag yung pagka maayo. So, o gihatagan ta niya sa maong mga nindot nga mga numbers. Okay. Upat na kadaog sa mga nagtaya. Kadaog na gyud mo, nalipay na mo unta ron, no? Nalipay na mo kung nagtaya lagi mo. So, pagtaya, pag kuan mo, pagsalig mo, pag subscribe mo sa YouTube channel para inyong kuan ba, makapili mo sa mga numbers nga akong gihatag ug makadaog gyud ta, no? So karon alas 2 ganiha, o straight jud ang ato ang nadaog, dili ni siya rumble, straight og perting nindutan eh. Sana merong naka-hit, no? Naka-hit nato ni. So sana kay marami namang na-inform, no? So sana na-hit natin. Okay. So hinihingi ko lang na i-subscribe niyo ang channel na ito para diretso tayo na makabigay ng mga numbers, no? Makahatag tag mga numbers diretso kay pag nakaabot na ta sa quota sa subscription, pwede naman ta mag live. So nindot kay ang live kay diretso, no? Diretso kung magsunod mo sa akong live, on time gyud inyo ang madawat ang mga numbers. So di na ta maglangan, no? Kay murag nanghambog na ko niya, <laughs> di ra ba niya ko ang number niya. <laughs> Sa kay Lord biya ni gilamdagan lang ta, no? Sa sunod lang nato ang statistical patterns, no? Mo na nga atong nakuha ang probability. So di ta mahambog kay <laughs> kung masobrahan na ta og kanang kalipay ba, murag maka kuan naman ta, maka istorya na ta nga kanang makapanghambog na ta. So dili na ta ha, insakto na. So hinumduman lang nato, upat na ka padaog, upat na ka padaog ha, sulod lang sa tulo ka adlaw. Okay. Og magampo ta sa Ginoo, no? Mga liyupo ta nga karong alas 5 moigo na pud ta. All draws man tong akong gihatag. All draws to siya tong akong nahatag kagabi eh. No, apil naman ni kaning 320 nga pahabol. So all draws na siya. Karong alas 5, base sa plastada, no, sa pattern, atong idugang kining Niya, no? So nagbaga nga numero. Nagbaga nga numero. 5 PM ha, 5 PM nagbaga nga numero. Kana lang. 303 303 kay tansya nako murag naay doble ba? Naay doble. So 303, 808 808 808. Tansya gyud nako may doble. So 303 og 808, no? Og 412 412. PS ay PS number na nato is kaning 461 461. So atong yampo sa labong makagagahom ning kining mga numbers gikan sa iyang paglamdag niabot sa ato ang mental faculty og akong gihatag sa inyo ha. Dili ni akong number nga pinataka, ubos ni sa giya sa malabong makagagahom, kang Lord, no, kang Lord Jesus, og salig ta sa iya ha, salig ta sa labong makagagahom og iampo nato nga karong alas 5 mo explode, no, naay mo explode ani nga straight gihapon kaning akong gihatag nga mga numbers. So God bless sa ato atanan. Salig lang ta ni Lord, salig ta sa numbers nga iyang linamdagan og mudaog unta tang tanan nga nagtangkilik nining atoang YouTube channel Swerte Swertes Swertres. Ayaw kalimot sa pag subscribe. Unahan ninyo ang pag-subscribe jud, no? Usa mo kuan mo view, unahan ninyo ang subscribe. Tapos like, hit the notification bell. Ug para mo katag, i-share ninyo, i-share. So, kana lang for karong hapon, unya na pod pagkahuman sa 5 PM result, mag live na pud ta unya, no? Tapos pag no mag upload na pud ta unya after 5 PM result. Tapos after 9 PM result, no, another na pod. Bantayan ninyo, atangin ninyo ang mga numbers nga mulugwa unya base sa patterns, statistical patterns nga ihatag ni Lord, no? So salamat kayo. God bless ug bye.